So ayun mga lodi, welcome back sa aking channel, Manla TV Vlog. Sa araw na to mga lodi ay binalikan ko yung lugar na pinangatihan ko kahapon, yung kaming Tanggol. Ang dinala kong pangati ay si Rone mga lodi. Subukan natin mga lodi kung makahuli si Rone dito. So ayun mga lodi, may kasama pala ako dito mga lodi na kasama yung bata na binigyan ko ng alimokon ito mga lodi. So ayun mga lodi, sa nagpa-shoutout pala sa akin, shoutout ko kayo, shoutout.
Pobreng Inhan, shout out sa'yo idol. God bless sa'yo. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Ingat kayo po. Ricky Byron, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Salamat sa imong suporta sa akong channel. God bless po. Christopher Kabir, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Salamat sa suporta sa aking channel tol. Ingat kayo po. Oscar Manla, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Ingat ka palagi sa imong trabaho dira sa Manila. Anthony Grigo, shout out sa'yo tol. God bless sa'yo tol. Salamat sa imong suporta sa aking channel. Ingat kayo po palagi.
So ayun mga lodi, abang-abang lang mga lodi sa bird hunting namin ni Rone. Ito si Rone mga lodi oh. Pakita ko mamaya mga lodi. So ayun mga lodi, kung bago ka pa lang sa aking channel mga lodi, pwede ka mag-subscribe mga lodi. Tapos click the notification bell mga lodi. Atong painitan mga lodi ng lighter para sinigurado dun mga lodi. Dito malaman natin mga lodi kung makahuli ba tayo ng mga wais na alimokon dito mga lodi, kasi yung vlog namin ni Tanggol, napakawais talaga yung lumapit mga lodi. Hindi talaga ninghop sa tagok.
Yun mga kalodi.
Dito mga lodi ay madami talagang alimokon dito mga lodi. Subukan natin mga lodi kung kahuli ba tayo dito. Ilhan alimokon na.
Ay piso ta tingog-tingog.
So, ilhan ng piso aron.
Nang pangibal.
So ito na mga lodi si Rone mga lodi oh. Pakita ko sa inyo mga lodi si Rone mga lodi. Ito si Rone mga lodi oh. Subukan natin si Rone dito mga kalodi kung makahuli ba siya ng mga wais dito. Under training pa to mga lodi. Wala pa tong huli. Kaya sinubukan ko mga lodi. So ito na mga lodi. Sit up ko na mga lodi.
Angan.
So ayun mga lodi oh. Napaka-plastar talaga mga lodi oh. Sa araw na to mga lodi di makahuli mga lodi. So ayun mga lodi, abang-abang lang sa bird hunting namin ni Rone mga lodi sa aming tatlo na may kasama. So ayun, pinawisan tayo mga lodi. <laughs> Kinakabahan tayo ba? So ayun, abang-abang mga lodi. So ayun mga lodi. Ito pala si Rone mga lodi. Abang-abang lang mga lodi.
So ayun mga kalodi, ning warning call na si Rone mga lodi. Ganyan talaga siya mga kalodi, basta unang lagay pa sa gubat. Ganyan talaga, warning call agad. Pasensya na mga lodi kung madilim yung ating kuha sa kamera mga lodi, kasi tinago ko kasi yung kamera dito mga kalodi para hindi matakot yung mga layaw na mga wais talaga mga lodi. Kaya tinago ko yung kamera kaya parang hindi siya nakita ng husto, parang maitim. Pasensya na talaga mga lodi, kaya abang-abang lang mga lodi. Kita naman mga lodi kung tingnan nyo ng mabuti. Kita nyo ng galawan ni Rone mga lodi. So ayun naman kalodi, mayroon nang lumapit ni Rone mga lodi oh. Tumitingin na mga lodi, kaya sobrang kabakabahan na naman tayo dito mga kalodi, mga ganitong sitwasyon mga lodi. <laughs> So ayun mga lodi, ganyan talaga yung mga galawan ni Rone mga lodi oh. Parang tumatapang siya mga lodi pag mayroon nang lumapit mga lodi, parang maglukso-lukso siya mga lodi sa iyang hupanan. Tapos mo lublob sa pugad to mga lodi pag matagalan na to mga lodi tumitingin niya sa alpas mga lodi. Dito na siya madiskarte mga lodi pag hindi lumapit. Kaya abang-abang lang mga lodi, lalapit to.
So ayun mga lodi, lumapit na mga lodi oh, pero arang palpaka po mga lodi kasi sa hawakan ng pulot siya lumapit mga lodi. So ayun mga lodi, lumipad naman ulit mga lodi. Grabe talaga, palpak talaga mga lodi. Wais talaga na alimukon mga lodi kasi doon pa sa hawakan sa pulot sa nidapo mga lodi. Kaya hindi pa rin tayo nakahuli mga lodi. Sayang mga lodi, nakahuli na sana si Ronnie ngayon kung doon pa sa pulot dumapo. Abang-abang lang mga lodi kasi may mga galawan na naman si Ronnie aabangan dito mga lodi kasi yung mga alimoko na mga wais mga kalodi ay pinagtulungan siya dito mga kalodi. Dami talagang mga alimokon dito mga lodi, pinagtulungan to mga lodi si Ronnie. Grabe to mga lodi. So ayun mga lodi, mayroon nang lumapit dito mga lodi, kaya Kita na natin yung galawan ni Ronnie mga lodi. Oh, sumasayaw na talaga siya mga lodi. Grabe talaga itong mga alpas dito mga lodi, ay pinagtulungan na talaga siya dito mga lodi. Madami dito sa taas mga lodi. Hindi lang talaga lumapit mga lodi, tumitingin lang mga lodi. Kaya pag tayo nakatingin dito sa ating pag-bird hunting, grabe talaga mga lodi, parang kakabahan ka talaga mga lodi. Mga maganda pa naman yung lumapit mga lodi, mga malaki ng boses mga lodi ba, mga malaki huni, kaya kakabahan ka talaga mga lodi. Grabe talaga yung galawan ni Ronnie mga lodi dito, pero grabe talagang, oh, grabe talaga mga lodi, parang madami na talaga sila dito sa taas mga lodi, hindi talaga lumalapit mga lodi. Kahit anong gawin ni Ronnie mga lodi ng diskarte, hindi pa din lumapit mga lodi, kaya wais na wais talaga mga lodi. Kaya abang-abang lang mga lodi sa gagawin ni Ronnie mga lodi. Nandyan lang siya sa malapit mga lodi yung mga alpas mga lodi. Tumitingin lang sa kanya mga lodi. Humuhuni pa mga lodi. Ang sarap talaga mga lodi pag makahuli ka dito kahit isa lang mga lodi. Sobrang laki yung mga huni talaga mga lodi. Pinagtulungan talaga si Ronnie dito mga lodi. Parang siya ang gi-bird hunting dito mga lodi. Parang siya yung gikati dito mga lodi. Grabe yung mga galawan ng mga alimokon na to mga lodi. Kaya pala parang mahirap na talaga silang hulihin mga lodi kasi mga veterano sa gubat talaga to. Sarap talaga mahuli ito mga lodi kahit isa lang mga lodi. Sobrang laki yung huni. Gandang ganda talaga gawing pangate ito mga lodi pag mahuli. So ayun mga lodi, oh, mayroon na namang lumapit mga lodi, oh, pero iwan ko mga lodi bakit hindi to lumalapit talaga mga lodi. Hindi talaga mo, ano bang tawag dito mga lodi, hindi talaga mo tugpa sa tugop talaga mga lodi. Ayaw talaga, parang alam na talaga nila mga lodi na mahuli sila mga lodi. Kaya grabe talaga kawais to mga alimokon to mga lodi. Malapit na sana mga lodi. Isang hakbang na lang mga lodi, huli na. Pero ayaw talaga, grabe talaga yung mga wais talaga to mga lodi. Parang ganda pa naman gawin tong mga pangati to mga lodi kasi grabe talagang huni nito mga alimokon na to mga lodi. Grabe ang lakas. Lakas ng mga huni. Kaya grabe talaga. Kahit anong galawan ni Ronnie dito mga lodi, wala talaga silang gagawin na porma mga lodi para lumapit lang sa Kay Rone. Ayaw talaga. Grabe talagang wais. Patingin-tingin lang mga lodi oh. Grabe talaga lodi. So ayun na mga kalodi. Dito talaga sila dito magbakbaka ng hunihan mga kalodi. Grabe talaga itong mga alpas na to mga lodi. Parang gusto nila mga lodi na si Rone ang katiho nila mga lodi. Oh, tingnan nyo naman mga lodi. Nandyan lang sa taas mga lodi. Nagtingin-tingin kay Rone. Grabe talaga itong mga alpas mga lodi. Oh, nakaisa sana tayo kanina mga lodi kung doon pa sa pulot ng tugpa mga lodi. Kaya abang-abangan nyo lang mga lodi kung makahuli ba to si Rone dito mga lodi. Kasi parang grabe talaga kawais itong mga alpas dito mga lodi. So ayun mga lodi.
Oh, so ayun talaga mga lodi. Huli na sana pero hindi dumikit <laughs> yung ating pulot, yung ating tagok. Grabing hunihan mga lodi. Ganda talaga makalodi basta makahuli tayo ng isa sa mga layaw na to kasi mga veterano talaga sa gubat na tong mga layaw na to dito. So ayun mga lodi, dito lang natatapos ang ating video kasi umuulan na. So ayun.
Oh, light me up with a bright smile on now. Leave me in the dark, don't won't get lost now. To the moonlight, eyes you are real right now.